Habang lumalaki nga itong si Terra ay unti-unti nga makikita ni Mona ang angking galing nito, maging ang kanyang lolo, nakakaiba nga ang hilig nito. Dito nakita niya na kaya niyang pasunrin ang mga hayop kagaya ng mga kalapate. Inutusan niya ito na saklolohan ang kanyang lolo at mga kasamahan nito matapos nga ay pinubugbog ng may-ari ng zoo. Subalit hindi kinaya ng kanyang mga alaga matapos na sunod-sunod ngang pinagbabaril ang mga kalapate. Naawa ng husto itong si Terra kaya naman inutusan niya ang mga ito na lumayas at umalis na agad-agad ipagtanggol ang sarili bago pa tuluyan silang maubos sa kakabaril ng walang awang may-ari ng zoo. Natuwa man ang mga kumupkop nga dito kay Terra dahil sa angking galing nito at tapang. Subalit hindi pa rin maiwasan na mangamba dahil sa kabila noon ay may dulot pa rin itong hindi maganda sa kanya. Mapapahamak pa rin siya kapag padalos-dalos siya at gamitin niya ang kanyang kapangyarihan. Sa kabilang banda, si Mitena ay hindi pa rin tumitigil. Patuloy pa rin niyang hinahanap ang mga batang nanunugod sa kanya. Yun ay mga sangre. Gusto niyang makita ang mga ito na buhay. Kaya naman si Imaw ay gumawa na nga ng engkantasyon. Pinakita ni Imaw ang isang sangre na ito nga si Adamos, ngunit hindi talaga yun ang totoong Adamos. Binago lamang ang wangis para tumigil sa paghahanap itong si Mitena.
Napatay niya ang
Ang naturang tao, ngunit yun ay huwad lang. Naniwala naman si Mitena kay Imaw. Hindi niya alam, inuuto lamang siya nito para tumigil sa paghahanap at tantanan nga niya itong si Imaw. Ngunit hindi pa sapat kay Mitena ang lahat sapagkat dalawang bata ang nanugod sa kanya, isa lang ang kanyang nakuha at napatay. Ang totoo talaga ay wala si Adamos. Ipinatapon siya sa malayo para magsanay. Hindi ito alam ng lahat. Maging itong si Flamarra ay sinabihan nga nitong si Imaw na patay na nga itong si Adamos. Nang sa ganun, makapag-concentrate sila sa kanilang mga tungkulin at responsibilidad para matuto at mainsayo ng maayos hanggat hindi pa nga dumating ang itinakda. Agad na sinabihan ni Imaw itong si Flamarra na lumayo na nga muna siya at huwag na magpakita sapagkat si Mitena ay hindi pa rin tumitigil sa paghanap sa mga sangre.